Ngayong araw nga pala mga mare, ibibigay na namin kay tatay yung hinihiling ng mga nagko-comment sa aming vlog.
Kung
Natatandaan nyo nga yung last vlog namin itong si Buyok ay siya nga yung matandang lalaki na nakita namin na nangingisda na walang gamit na bangka.
ka
Noong una nga ibinigay namin ang lahat ng nahuli naming isda sa Skylab dito kay tatay. Noong kumalat nga ang video at marami nga nakapanood dito kay tatay, marami nga nahabag sa kanya at sabi nga doon sa mga comment ay bigyan daw namin ng bangka.
at nay
Kaya naman for today's video nga mga mare, tara samahan nyo nga kami na ibigay itong bangkang binili namin kay tatay.
ka
2 days pa nga lang pagkatapos nga naming maipost ang vlog namin tungkol dito kay tatay, nagpahanap na nga rin kami ng bangkang mabibili sa aking bianan.
tay dad
Dadali na nga sana namin noon yung bangka kay tatay mga mare, kaso nga lang ay naglalakas nga ang hangin kaya naman hindi nga kami matuloy-tuloy.
kaya
Kaya naman sabi ko nga dito sa aking Buyok ay kahit nga medyo malakas ang hangin ay tumuloy na nga rin kami dahil gustong gusto ko na talagang maibigay itong bangka kay tatay.
tay
Maganda nga itong bangkang nabili namin mga mare dahil tamang-tama lamang ito kay tatay at isa pa ay ganda nga nitong pamantihan.
hindi
Hindi kasi ito kabigatan kaya naman bandali nga nitong ikilo sa tubig.
stainless
Stainless na nga rin yung sintas nito mga mare kaya naman hindi na nga ito mabubulok, hindi nga katulad ng kahoy.
gawa
Gawa na nga rin pala ito sa fiberglass mga mare dahil hindi na nga rin uso dito ang gawa sa kahoy. Ito na nga rin palang bangka ni tatay ang gagamitin namin papunta doon sa bangka namin dahil sa laot nga yun na iduong ni Buyok at banglakas nga ng hangin ngayon.
ito
Hindi nga man lang ako natakot sa pagsakay dito sa bangka ni tatay mga mare at talaga namang bantatag sa alunan.
hindi at
Bago nga namin ito ibigay kay tatay, dadalhin nga muna namin ito sa pulo dahil aayusin nga daw ni Buyok ang palangoy. Lagyan kasi ito ni Buyok ng palangoy noong nakaraan para nga daw mas matatag at hindi nga daw magalaw.
nilagyan
Kaso nga lang mga mare ay lumuwag nga daw yung tali dahil natuyo nga daw yung kawayan na binili niyang pampalangoy kaya ngayon nga ay hahapitin nga daw niya ulit. Dito nga pala kami pumunta sa likod ng pulo para kalma nga ang dagat at mas madali nga niyang magawa yung paghahapit nga ng tali.
dito
Kalmang-kalma nga ang tubig dito at akala mo nga hindi malakas ang amihan doon sa kabila. At kung bago pa nga lang kayo nakapanood dito sa aming vlog, kami pong dalawa ni Buyok ay araw-araw pumapalaot at nangingisda.
at
Kaya naman kung interesado po kayo sa mga ganitong content ay baka naman papindot ng follow button para palagi nga po kayong updated sa aming mga susunod na video. Kung napapansin nyo nga po sa aming mga vlog ay madalas nga po kaming nakasuot ni Buyok ng sunglasses dahil naging sensitive na nga po ang aming mga mata sa lakas ng hangin at sa liwanag.
kung
Sa katunayan nga po mga mare, nagkaroon na nga po ng sakit sa mata itong aking Buyok na tinatawag na Central Serous Chorioretinopathy.
I-search
Search nyo na nga lang po sa Google kung ano bang ibig sabihin ng sakit na yon mga mare dahil banghirap pong ipaliwanag.
kaya
Kaya naman mga mare, iniingatan na po talaga namin ang aming mga mata kaya naman madalas nga kaming nakasuot ng sunglasses.
natat
Natawa nga ako sunglass ko mga mare dahil parang pang-beach yata at napakasosyal at hindi pang laot. Diyos ko day. Ito nga mga mare, napasabak na nga agad sa alunan itong bangka ni tatay at dito mo nga makikita na bantatag nga nito dahil hindi man lang nga nasasalukan.
ay pag
Karating nga namin doon mga mare ay agad na nga rin naming hinanap si tatay kaso nga lang ay wala nga siya doon. Pero maya-maya nga lang mga mare, nakita na nga rin namin tong si tatay na may dala-dalang pangpangisda.
pen ito
Ito nga rin yung dala-dala niya nung nakita po namin siya nung una at parang balak nga po niyang mangisda ngayon. Agad na nga rin dinala ng aking Buyok yung bangka kay tatay mga mare at nakipagkwentuhan nga muna daw siya. Ay kwento nga rin ni tatay dito kay Buyok mga mare na makahuli nga lang daw siya ng 3 kilong isda sa araw-araw ay okay na okay na nga daw siya.
siya na
1986 pa nga daw nang huli siyang magkabangka mga mare at grabe, hindi pa nga kami pinapanganak ng Buyok noon. Habang nangingisda nga itong si tatay ay sinusundan lamang siya ni Buyok at nakapagkwentuhan nga daw sila ng medyo matagal.
Habang
Kaya naman nang matapos nga ang kanilang kwentuhan mga mare, nagpahatid na nga rin si Buyok dito sa bangka at sinabi na nga rin niya kay tatay na sa kanya na nga itong bangka.
kaya hindi
Hindi ko man narinig ang usapan nila mga mare ay sigurado ako na napagkakasaya nga nitong si tatay nung malaman nga niya na sa kanya na nga itong bangka.
Tandaan natin.
May bangka ka na, tay.
Sabi ko, sa katapusan na lang tayo babalik eh. Bago magkatapos ako na. Ngayong March.
Babalik po kami, tay. Nagustuhan niyo po ba ang bangka niyo? Alam niyo po, sa susunod, pagka ano, makina naman ang ating. Ano, tay, masaya ka ba sa regalo namin? Marami po kasing nag-aabang ng ano, sabi po nila, mabigyan po si tatay ng bangka, yung mga nagko-comment po.
Sana po mabigyan.
Kaya po, ayan, ano na po, na...
Bigyan po.
Sige po, ingat po kayo sa paghanap buhay.
Tuloy-tuloy po tayo dyan. Sabi nga. Tay, ingat po, ingat po.
Salamat po.
Sobrang saya nga ni tatay nung mabigyan nga namin siya ng bangka at sabi nga niya ay makakapangisda na nga daw siya sa medyo malalim. Sobrang sarap talagang makatulong ka sa tao, lalo na nga't napaka-deserving nga ng iyong mabibigyan. Hindi po kami mayaman mga maret, lumalaban pa rin po kami nitong si Buyok sa buhay pero sobrang sarap talagang makatulong sa mga katulad nga ni tatay.
Hindi.
Maraming maraming salamat po doon sa mga nagko-comment na maganda dito sa aming mga vlog mga maret.
Tay.
Doon pa lamang po ay panalong panalo na kami nitong si Buyok. Sabi nga po namin ni Buyok mga mare, swertihin nga lang po kami sa buhay.
Sayok.
Talagang tutulong po kami sa mga nangangailangan dahil yan po ang aming pangarap.